Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Center, ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Para sa ating latest satellite images, makikita natin na sa kasalukuyan patuloy nga ang pag-iral ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. So ito yung mga makakapal na kaulapan na ating nakikita dito sa ating satellite images ay ang epekto nga ng ating southwest monsoon. So patuloy ito magdudulot ng mga pag-ulan, mataas sa chance ng mga kaulapan at mga pag-ulan dito sa Luzon, Visayas at northern portion ng Mindanao. Pinakamaapektuhan ng habagat itong western section ng Luzon at Visayas ngayong araw. Samantala, nalalabing bahagi ng Mindanao, itong southern portion ng Mindanao, magpapatuloy itong maaliwalas sa panahon, improving weather conditions ng ating inaasahan sa mga susunod na araw. Pero asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. So kagabi ay nagsimula na tayong mag-monitor ng isa pang panibagong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Nabuo ito dito sa silangang boundary ng ating PAR. Latest location natin kaninang alas 3 ng umaga. Nasa layo ito ng 1,140 kilometers silangan ng southeastern Luzon. So analysis natin sa ngayon, maliit pa yung chance na maging bagyo ito within the next 24 hours. At yung scenario natin, patuloy yung generally northwestward or yung pahilagang kanlurang paggalaw and then northward or pahilagang paggalaw nito. So northwestward sa mga susunod na araw and then northward patungo sa northern boundary ng ating PAR. So yung scenario rin dito para sa ngayon, mananatiling malayo ito sa ating bansa at wala tayong inaasahang direktang epekto sa ngayon. Yung mas magiging concern natin sa mga susunod na araw ay yung patuloy na pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat. And as of 4:30 a.m., ito yung ating mga latest heavy rainfall warning o yung mga color-coded na heavy rainfall warning issuances sa ating mga lokalidad. So as of 4:30 a.m. nga, may nakataas tayong orange heavy rainfall warning over the northern portion ng Occidental Mindoro, kabilang na dyan ang Lubang Island. Samantala, yellow heavy rainfall warning naman ang nakataas dito sa central portion ng Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan, itong western or itong southern portion ng Western Visayas area, pati na rin dito sa ilang bahagi ng Zambales at sa Bataan. So nangangahulugan kapag meron pa tayong color-coded na heavy rainfall warning sa ating lokalidad, asahan natin na magpapatuloy itong mga malalakas sa pag-ulan within the next 3 hours. Dulot pa rin yan ng southwest monsoon o yung habagat. At para naman sa ating latest weather advisory na inisyu kanina nga alas 5 ng umaga, itong mga weather advisory ay sinasummarize yung mga pag-ulan na posible nating maranasan within the next 24 hours. In contrast, heavy rainfall warnings na dinidisplay or ina-advise yung ating mga kababayan sa mga pag-ulan within the next 3 hours. So for the next 24 hours, ngayong araw magpapatuloy itong 50 to 100 mm sa pag-ulan in a 24-hour period sa mga lalawigan ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Bukas, araw ng Martes, mas rarami pa yung mga areas na makakaranas ng mga malalakas sa pag-ulan na dulot ng habagat. Mas lalakas yung mga pag-ulan over Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So ngayong araw, possible 50 to 100 millimeters. Bukas, mas lalakas yung mga ulan over these areas. Posibleng umabot ng 100 to 200 millimeters in a 24-hour period. Samantala, 50 to 100 millimeters ng pag-ulan naman ang mararanasan dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Antique, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental. Patuloy yung paglakas ng habagat sa mga susunod na araw at posible na rin umabot yung mga pag-ulan dito sa ilang areas or itong mga inland areas ng Mimaropa as well as some parts of Bicol region. So magpapatuloy yung 100 to 200 millimeters ng pag-ulan over Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall ang mararanasan over most of Ilocos Region, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, sa bahagi ng Quezon, Marinduque, sa Masbate, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Aklan, at Antique. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, especially itong mga areas shaded by orange, asahan natin na sa mga susunod na araw, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil inaasahan natin na tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan na ating mararanasan within the next 3 days. Yung ating kababayan na malapit sa mga ilog at dalampasigan, maghanda po tayo sa posibleng pag-apaw ng water level over these areas. At ayun nga po, patuloy tayong mag-antabay ng mga localized advisories. Ito yung tinatawag nating heavy rainfall warnings. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so itong area pa rin, itong western section ng Luzon, dahil sa patuloy na epekto ng habagat, itong mga rehiyon ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati na rin dito sa area ng Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, at Occidental Mindoro, as well as Oriental Mindoro. Asahan natin ito yung mga area na pinakamaapektuhan ng habagat ngayong araw. Patuloy rin yung mga kaulapan at pag-ulan na dulot ng habagat sa nalalabing bahagi ng Luzon. So sa mga lugar ko pong hindi nabanggit, asahan pa rin natin. Basta nasa Luzon tayo, magpapatuloy itong mga pag-ulan. At western section nga ng Luzon, inulit ko po, ito po yung mga areas na pinakamararanasan ang mga pag-ulan ngayong araw.
Samantala, sa area ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ring area ng Palawan as well as buong Visayas, pati na rin itong western and central or itong northern portions ng Mindanao. So itong bahagi ng Zamboanga Peninsula at northern Mindanao, asahan pa rin natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ngayong araw. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, as of 5 a.m., wala na tayong nakataas na gale warning, pero gayon pa man, makakaranas pa rin tayo ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag over these areas. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga heavy rainfall warnings, rainfall advisories, or thunderstorm advisories, so ito po yung mga localized advisories, ay maaring i-follow kami sa aming social media accounts.